Hello po, good evening po. May papakita lang po ako sa inyo nung nasuspended po yung account ko ng May thirty po. So, ngayon po, nag, pagka-suspended po ng May thirty, ito po yung lumabas. Ayan. So, nag-appeal po agad ako ng, yun din po, nung time na iyon, nag-appeal din po ako. Tapos, ang nakalagay po ay, resuspended your account one hundred eighty days. So, maghihintay pa ako ng ilan, ilang month na yan? six months na? six months. So, hindi ko po inasahan na bumalik din po agad. So, isang buwan at kalahati lang po, bumalik po agad yung account ko. Ang sinabi po ni Meta na one hundred eighty days. So, ang binigay niya lang sa akin ay isang buwan at kalahati lang. Naibalik din po agad. So, kala ko hindi na maibalik yung aking account. Ngayon po, na-open ko na po siya ngayon. Ayan. Na-open ko na po siya ngayon yung account ko. Na-suspended po siya ng May thirty. Yan, ganyan. Ayan po. Yan. Ano ba, baligtad? Baligtad. Yan, basta ganon. Marami pong case po na nangyaring ganon na one hundred eighty days. So, maraming account pong nasuspended nung time na yon. Ng month ng May. So, ngayon po, happy na ngayon kasi na-open ko na yung account ko. Yan, oh. Yan. So, binigay lang sa akin ni Meta ay isang buwan at kalahati ay na-open ko na. Yung sinasabi niya pong one hundred eighty days. So, pag nag-appeal po agad kayo, automatic po yun. Maghintay lang po kayo ng mga ilang buwan. Maayos din po yan. Sa lahat po ng nagsasabi na hindi na po maayos, huwag kayo maniniwala doon kasi po lahat naman ay babalik yung account ninyo. Yun po. So, parang wala pa ako nakikita yata sa YouTube na <clears throat> napanood ko na ganyan na sinabi, bumalik. So, basta po, maghintay lang kayo. Basta lagi nyo lang din po siyang i-open, ganyan. Tapos yun, ngayon, oh. Na, okay na po. Okay na yung ano. Tapos yung post ko na nagkaroon ako ng violation. So, sila na din po yung, si Meta na din po kasi ang nag-delete nun. Sila na din po yung nag-erase. So, nakita ko yun, nagkaroon ako ng violation doon sa post ko. Ayun lang po. Sa lahat po ng mga gusto pang bumalik ang inyong account, maghintay lang po kayo. At lahat naman po siguro ay babalik. Kasi akin po ay bumalik. Ayun lang po. Bye-bye!